Yan mga par. Dito kami kumakain sa loob kasi nga eh, wala kami lamisa. So, ayan. So, simpleng pamumuhay mga par. Walang bahay at lupa. Pero at least masaya. Ito yung mga par, oh, kape. Kape muna tayo. Tsaka, meron tayong tinapay dito. So, itong tinapay mga par, noong Tuesday pa ito mga par, Tuesday. So, umabot pa ng ito. Friday na ngayon mga par. <laughs> Wow. Dito kami sa sahig. Dito kami sa sahig kumakain mga par. Tsaka yung anak namin mga par nandun sa natutulog. <laughs> So, yun mga par, wala pa kaming sahod mga par. So, yung pera namin mga par, 100 na lang. 100 pesos. Tapos, binili namin ng tinapa, sardinas. Yung sukli na lang, 70 pesos na lang. Tapos, walang pasok sa Monday. Babalik kami sa trabaho Tuesday. So, baka yung sweldo namin na nasa sa Wednesday na. So, yan mga par, titipirin namin yung 70 pesos para umabot. So, ito nga mga par, nag-ano lang kami, tinapa. Ayan. So grabe si Lord mga par. Binigyan kami ng bigas ng kapitbahay namin, ka-birdmate. <laughs> Basta yun mga par. So, binigyan kami ng bigas. So, na-save ng 100. So, bali mga par, yung 100, para sa bugas yun, para sa bigas yun. So, binigyan kami ng bigas. So, aabot pa yun ng ano, mga ilang araw. So, yung 100, bibili namin ng ano, tinapa, sardinas. Kaya nakawala kami. So, ang hirap talaga mga par kapag ano, yung sitwasyon. Pero naman mga par, kahit mahirap, sobrang saya naman. So, kain muna kayo mga par. Let's go. So, unahin natin yung mga par. So, kain tayo mga par. Let's go, tinapay. Tsaka ito muna, tinapay. Simple ang buhay pero masaya. So, yan. Sino ang karelate ito mga par? So, sana mga par makabili kami ng lupa kahit maliit para patayuan namin ng bahay. Yung pangarap na mga par. Sa buhay. Sarap ng oh.
<laughs> Ayun, tulog. Tulog na ako mga par. <laughs> So ayun mga par, sobrang saya namin kahit ganito yung sitwasyon namin. Sobrang saya at saka challenging yung life namin mga par. Kahit ganito kayo mga par, at least yung life namin dito is challenging. Yun. Kahit walang pera, pero challenge ako para gumapang sa kahirapan. So, yun mga par. So for this video, and please follow and subscribe. Share this video. Please pay.